Ngayong araw mga boss ay magtitreat tayo ng speaker cone dito sa speaker na ito. Dahil tingnan nyo mga boss, sobrang lambot lang ng cone ng speaker na ito. Kaya ang solusyon natin dito mga boss ay papahida natin ng resin itong cone na ito para medyo tumibay siya at hindi siya madaling mapunit. Ang speaker na ito pala mga boss ay 500 watts. Ititreat natin itong speaker cone na ito mga boss para kumapal siya, para hindi siya madaling mapunit. Yan, ang gagamitin natin mga boss ay resin. Lalagyan natin ito dito para tumibay siya. Ito yung gagamitin natin na pangpahid mga boss na ilalagay natin dito sa cone na ito para tumibay siya. Yan, resin ho yan at brush yung gagamitin natin. Yan, tapos ko nang lagyan ng resin mga boss yung kanyang cone. Antayan na lang natin matuyo mga boss. Maganda mga boss, 2 hanggang 3 patong yung ititreat natin. Kasi para mas matibay siya pag 2 hanggang 3 patong yung nilagay natin sa speaker cone. Yan, mga ikatlong patong na ito mga boss. Antayan na lang natin siya matuyo.